So, mga kabrosis, ito po yung ng Dubai Mall. Ayan po.
Asan ang prinsesa?
Ito ang prinsesa ng Dubai Mall. Ayan.
Hi guys!
Siya si Russian girl. Yung model of the year natin to. Ayan. <laughs> So, yan, nililibot. Puro ganyan po yan. Kasi, diamond kasi po dito eh. Yung gold. Kasi, puro mayayaman po ang mga nandito sa So, yan po yung paligid niya. Yan. So, malawak po ang kwan po ng Dubai Mall. So, kayo na lang po ang magsasawa. Para ano, and then, kapag may pupuntahan kayong ano, let's say, sa, ano, sa fountain, kaya sa ano, malawak po talaga to. Hindi mo makukuha na.
This time.
Rick! So, Brosis, tignan nyo ah, kung gaano kadami.
Super crowded dito guys.
Oh, tignan mo.
Grabe yung ang daming tao, sobrang dami nilang pera.
Ang dami. Oh, mayayaman to mga.
Shopping lahat ng mga tao.
Ito ang pinaka malawak na. <laughs> Gago. Halika na, halika na. Ay, may hinahanap po kasi kami ng statwa. Statwa na nakabaliktad na ano, na tawag dito? Na nakikita po yung kwan ng lalaki. Yung mga kwan po nila. So, tingnan po natin ha. Tingnan natin kung mahanap po natin siya.
Ayun yung doon ata.
So,
Pakita mo kay dito. May Prada lang dito. Louis Vuitton. Ito yung mga makikita mo, Chanel, Louis Vuitton,
ayun, tignan mo yun.
Prada, Milan.
Milano.
France pala yan ata.
Next. So, hanapin natin.
Kasi kaya ito, buy one get one. Hi guys! Welcome back to our channel. So, for today's video, ang sister natin ay ayaw tayong kuhanin kaya super late natin. Hinala rin. <laughs> Riverland.
So, hinahanap po namin yung oblation. Yung fountain na nakabaliktad siya. Yung tao, yung lalaki. Tapos, <laughs> nakikita yung kwan niya.
Di na.
Hinahanap namin yun.
Meron na nga tayo dun kanina, di ba? Naalala mo?
Hinahanap namin kasi yun. So, pag nahanap po namin yun, tatanungin namin kung <laughs> so, kung saan papunta pa uwi.
Kamusta ang patilog?
Kasi hindi namin alam. Kasi po, malawak po kasi ito. Kaya, hindi po natin, ano.
Ayun, may nakikita kong coffee shop dito. Costa Coffee. Tim Hortons. Star, ano?
Start truck.
Star Rock.
Start.
Starbucks. So, mamaya na lang, ha? Groceries, hanapin po muna namin. Kasi, nahihirapan po kapag hindi mahagilap yung hinahanap.
Hinahanap. Ayun no, Chanel.
Parang pag-ibig lang yan.
Louis Vuitton. Dior.
Kapag hinahanap mo, ayun, metro station, no, sa taas.
Dior.
No, Dubai Metro. Pero hindi pa yan ang hinahanap namin. Ang hinahanap namin, yung lalaki.
Talaga yung hinahanap natin. Ayun sila na.
<laughs> Yung lalaki.
Ayun ako.
Nakakauwi na po kasi ng mga dito.
Pagod na ako, guys.
Ganito napapagod to.
Siya lang po kasi kanina pagod. And then after I ate, did I feel it? Guys. Ano?
Yung lalaki nga.
Wala dito.
Yung lalaking hubad. Nakabaliktad. Ba't kaya walang babae na kagaya niya?
Baka.
Oh? Pero kapag <laughs> no, doing, no, doing, ano, yeah. Thank you. Nakaharap kasi, no? So, parang ang kwan is, parang kinukuhanan sila. Pero, ang kwan naman doon is, hindi naman.
Ako nga, ayaw mo kain ng hulog ako.
Ayun, oh. Oo. Kuhang-kuha yan. So, kung hindi naman lang natin mahanap yung lalaking yun, yung lalaki na estatwa na yun, oh, Roses, eh, wag na natin pilitin. At, iko na lang natin pa metro station. So,
Kanina nandun na tayo, guys. Kaya lang, medyo malayo-layo na tayo dun. So, we don't have any chance to visit because we already done it before.
yeah.
So,
So, hindi po namin mahanap.
mahulog dito na.
Hindi po namin mahanap.
Ate, matulog na tayo.
Oh.
Baka mahimatay na ako.
Pagod na po yung kapatid ko. So, ano na. Ayan na si Welcome Food Court. Ayan na. Food Court. Kapag nakita nyo na po ito, yung Welcome Food Court, Grill Cinemas, ganyan. Meron naman po dito sa kabila yung Dubai Metro. Papakita ko kung saan banda yun. Batang naghihintay ng pagkain. Naghihintay po siya doon sa Chowking. Kung saan po yung dating pinagtrabahuan niya, Chowking.
Shopping din po ng Dubai. Saan ang pagkain? Gutom na ako. Wala na akong lakas na may ibibigay pa. Lord! <laughs> Lord, yung pagkain ko. Lord! <laughs> Ang sarap ng pagkain ng bata ko, ate.
Umiepal po siya niya.
Bawal yun.
<laughs>
Patayin tayo ng tatay ng gago. <laughs> Sa atin na kaya yun? Sabi niya 10 minutes. Ate, puntahan mo na.
Ayan po yung food court, Real Cinema. Ayun, welcome. Ayun, oh. Sana. Oo nga, pero yan yung ano, katapat niyan, Dubai Metro. So, pag ano ba yan, papunta ka na ng metro station ng tren. Pauwi na ng Burjuman. Okay, tinapos ko na. So, see you. See you na. Alam niyo ka, Brosis, may gusto akong kuhanin. Dati ko siyang kinukuha dati pa. Yan o, I love Dubai. Yan. Diyan ako lang. Yan. <laughs> Ayan. So, yan na po ang ano, Dubai Metro. Dubai Metro po. Pauwi na kami, kabros. So, ito na po katuloy ng Dubai Metro. So, mababang lakaran po siya. Punta Metro, kabrosis. Ayan, so, kabrosis, ito na yung, ano, what is called here? Escalator. Escalator. Makikita mo sa talagang itsura ng kapatid ko na pagod na pagod na. <laughs> Tignan mo ang itsura niya. So, ito na nga. Nandito na kami, kabrosis. Ha? Naglalakad pa rin patungo sa paroroonan. Sa tren. Pauwi. Kasi pagod na ang aking kapatid. So, ayan. Lakad lang. Lakad. Lakad. <laughs> Excited ba yun? Lakad. Oh. Ha? Okay? Lakad lang, mga kabros. Lakad lang. Kabros, ang ganda pala ng paa ng kapatid ko, eh, ano? Oh. <laughs> Oo. <laughs> Sige. <laughs> Ah, di ba? Pagod yan, pero nakakaano na. Alam niyo kabrosis, kapag dito sa escalator, ang lakas maka ano na, fashion show. Nilakad ka na sa amin kasi nalalakad siya na. Mag-fashion show ka nga. Lakad ka. So magpa-fashion show yun. Kapatid ko. Game.
Yun na yung ano niya, fashion niya, palikod style. So, meron na naman po ng escalator. So, ito pa.
Sa harapan ko ikaw.
Ah! Or, oh, nalakad din ako. No.
Alam mo yung ginagawa ko sa'yo?
Oo.
Ten pa.
Pangila na ba ito?
10.
Yan, paulit-ulit. Yan. Yan, lakad lang. Bakit ngayon ko lang na-feel na marami palang escalator dito? Maglalakad kami ng dalawa sa ganito. Wow.
Mabilis nga masyado. Yan, naglalakad. Ang sexy ng pagpapa ko. Ako nagpapalalim.
Ano ba yun?
Pag lagi na lang sinasabi ng excuse me.
<laughs> Sir, excuse me, sorry. <laughs> Hindi mo ba kaya?
Ate, alam mo kaya may gimbal talaga. Ang gulo nga ng camera ko.
Oo. Magulo talaga kapag hawak mo. Hawak kamay lang. So,
Ah, kung gaano kalayo, ganun katagal yung video mo.
sasakay na kami ng, oo.
My God.
Sakay na kami ng,
Guro ko. At alam mo iniisip ko, I'm not hungry already, but I'm so tired.
ano?
So what I'm thinking, if we have to eat again or no.
You're not hungry already? Oh, okay. Again? Oh, you need to take Panadol.
No. The feeling was different. I don't
Yeah, me also. Me also. Eh.
No, we'll go to the grocery store. We'll buy something there so we can eat. But I want to, guys, I want to sleep for a meanwhile.
What?
Just give me a moment. Because the feeling is totally different now.
Hmm? Different?
I don't know, maybe this hunger is something that my head is so big.
God. God. Kabrosis, ang hirap makipagsabay sa kapatid ko ng English. <laughs> Ah, nosebleed.
I wasn't.
Nosebleed ako. So, ito na po yung metro station ko. See you later na lang mga kabrosis, ha?
Bye, guys.
Bye-bye. So, pauwi na kami mga kabrosis. So,
Union change. Okay, go to Union and change.
papunta na kami ulit ng Burjuman. So, from here, Burj Khalifa, Dubai Mall, we go in Burjuman.
Like,
My place of my sister, okay?
ito ko sa taas kayo. So, guys, you know what is the feeling? It's like I went to the gym for 3 hours. So far from here, but it's okay. So we're going home.
Yeah, we go to waiting the metro station.
2 minutes. Come.
Dapat pala kanina pa nakaganito yung damit ko. Parang,
Alin? Oh. So, center point tayo sa 2 minutes.
yung naka-portrait.
Center Point. سيصل إلى رصيف رقم 1.
Your attention, please. The train to Center Point will arrive at platform 1.
Parating na ang train namin sa Brusis. So, ito na. Papunta na lang BurJuman. Ito. Go namin. Open na siya guys. So, maya na lang.
Center Point. The next World Trade Center. Point. The next station is Max.
Max.
The next station is Max. ADCB.
Sa ultra sa <laughs> ano?
Colonoscopy.
Oh. Kaya tingnan kita. Kukuha na ko nga sana yun.
هي Center Point. المحطة القادمة هي برجمان، وهي محطة انتقالية بين خطي الأحمر والأخضر من مترو دبي.
Ano ba yung
The final destination of this train is Center Point. This is interchange station between Dubai Metro Red and Green Lines.
Pakita mo yung paa mo. Pakita mo yung paa mo. Oh, Kabrosi. So, pauwi na kami. Last one na ito at ano na, mag-a-adlib na kami.
Please hold the handrail when using the escalators.
So, nandito na kami sa BurJuman ulit. So, yun, mag-adlib na tayo. So, Kabrosi.
So guys, nakarating na kami.
Nakarating na kami.
Kailangan na pong magpahinga dahil sobrang pagod na po since last week po guys. So, thank you for watching guys.
So, bye-bye, Kabrosi.
Bye-bye Kabrosis!
Kabrosi.